Hello everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel, and for today's video ay gagala muna si Tita Ehmz. Dito nga po sa Okada. Feeling yayamanin yarn. Kung bago ka pa lang pala sa aking channel, the Kenny Man, papindot naman ang subscribe button dyan. Paki-like and share na rin ang video na ito. Salamat! So ito na nga guys, dito na kami ngayon sa loob ng okada. O, entrance pa lang yan ha. Para kang nasa palasyo. O di ba, ang ganda? At ito nga pala nga ang aking kasama, Porto Dis Gala. Na busy pa siya sa kanyang cellphone. Mag-hi ka naman, sister.
Hi!
At dito po sa okada ay free ang entrance at ang main purpose namin kaya kami andito ngayon ay dahil imi-meet namin yung aming pinsan na matagal namin hindi nakita. At dahil medyo maaga kami, ah, nakarating dito, eh, nagutom ang mga lola. Nagutom si Tita Ehmz, mabuti na lang may Jollibee dito sa loob ng okada. Ito lang kasi ang pwede sa budget namin ngayon. O ayan, selfie muna kami, si sister, habang waiting kami sa aming in-order. At ayan na nga, dumating na yung aming order. Tara guys, kain na muna tayo. After nga namin mag-lunch sa Jollibee, ay dito na nga kami tumuloy sa Christmas Carnival. At pagpasok nga namin ay meron din pala rito mga snack booth. Meron din ditong bazaar. So ayun nga guys, pag sa gabi pala maganda rito. Ayan o.
At ayan na nga, dumating na yung aming ka-meet up. Pinsan po namin yan na matagal na namin hindi nakita. Dumaan kasi kami ng casino. Kaya bawal ang video doon. Kaya ayan, picture na lang po. Pasensya na po. After nga ng bonding namin na aming pinsan, ay dito na kami tumuloy sa fountain area. Free din po ang entrance dito. Ah, waiting na lang po pala kami sa entertainment show at sa dancing fountain show. Uwi ang time na po kami. Pero ayan, si Madam pinagbuksan pa ng kotse. Sarap sa feeling.